Guys, luto naman tayo guys. Nagluluto na naman tayo ng ating paboritong... Ay, wala pang mantika. Lalagay ko na sa bawang. Wala pa palang mantika. Siyempre, mantika muna bago bawang. Tayo guys ang tinumis. Tinumis or dinuguan. Pasintabi sa mga hindi kumakain ng dugo yan. Pasintabi, pasensya na po. Luto tayo ng dinuguan. Sarap. Ito yung bawang, uh, sibuyas. Ito yung sibuyas. Ito natin lagay ang ating uh, pang tinumis. Sarap. Lalagyan natin ng laurel. Oh, laurel. Sarap ng laurel ng tinumis. Tapos, lalagyan ko ng tanglad. Ayan. Saka natin tatakpan. Lagyan ko guys ng kuwan patis. Ayan. Pampalasa. Takip ulit. Tapos panyero, lagyan natin ng sabaw. Ayun. Saka palulo, palalambot natin yan bago natin ilagay yung dugo. Tanggalin natin tanglad. Okay na siya. Lumasa na yan. Lagyan natin panyero ng sili. Ayan. Para labas lumasa siya, lagyan na natin. Konti lambot pa yung karne.
Guys, inuulit ko po sa inyo, pasintabi po sa ating mga kapatid na Muslim at sa mga hindi po kumakain ng dugo. Lalagyan natin yung ating ayan. Ating dugo, ayan. Hindi natin nahalo yan hanggang sa maluto siya. Mamaya natin nahalo yan guys pagka lutong, alam natin lutong-luto na yung dugo. Ayan guys, sinabawan ko guys dahil ito ay hindi naman pampulutan, ito ay pangulam. Kaya mas gusto ko yung may sabaw siya. Yan o. Kasi pagka pampulutan, malapot ang dinuguan. Ito naman may sabaw. Yan, parang okay na siya oh. Wow! Tikman natin.